At ito po, umpisa naman namin dito sa kabaan ng Eusebio Avenue. May bunga pa rin po ito, ano? At sa pangatlong video na po, ang inyong mapanood. At still, dalawa pa rin po ang maglalaban dito, si Mayor Vico Sotto at si Miss Sarah Discaya. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And diretso na po tayo sa video.
Video! At ito po yung Rizal Technological University rito na dito naman po pag-uumpisa namin ng pangatlong video rito sa Eusebio Avenue. May bunga pa rin po ito ng Barangay May Bunga. Ano po? At ito na. Ikutan ko po muna ng camera ang aming pagkakantakan ng Kalye Survey. Ayan na. Ayan, go.
Okay na. Diretso na tayo sa Rapido Kalye Survey.
Go. Ito tayo, bro. Ayan.
Ito, unahin natin si Sir. Sir, mawalang galang na.
Ay, kuya.
Butante na, hindi pa.
Sino?
Butante na, hindi pa. Okay.
Apa.
Saan ka?
Angono.
Angono.
Rizal. Ah, kayo ate. Aminin mo na ate.
Sir, mawalang galang na. Kami po yung mga kawawang COVID vloggers po.
Sara Vico.
Ano po yung, sino po yung napupusuan mo? Solid Pasig ka o hindi?
Sara Vico.
Sino po? Para sa score, sabihin mo.
Sabi mo. Ang pangalan? Ang pangalan? Ano?
Sino po? Vico Sotto.
Vico, ayan.
Ikaw, sir. Sino po yung napupusuan niyo, sir?
Kayo po, kuya.
Vico Sotto.
Vico Sotto.
Ikaw, sir.
Ayan, saan dyan?
Oh, wala sa mga Biko dyan.
Okay, sir.
Oy, mga Vico dyan.
Walang galang na.
Interview.
Mayor Vico Sotto o Sara Discaya?
Vico Sotto.
Okay.
Vico Sotto pa rin.
Tinatanong namin ito kadalasan, bakit si Mayor Vico?
Marami siya nagagawang ano dito, sir, eh. Marami siya nagagawang mga
Project. Talaga ramdam na ramdam ba yun? Okay, thank you, thank you.
Ayan, teka po. Kayo, kuya.
Thank you. Ikaw, ate.
Vico, Vico, Vico.
Ah, Vico pa rin si ate.
Ate, ilang taon ka na? Birthday mo ngayon? Hindi, hindi, hindi. Okay. Pero bakit si Mayor Vico Sotto?
Kaya ako, kung sinong tao ni Congressman Romulo, kumpare ko si
Maganda palakad niya.
Opo.
Okay. Thank you, thank you. Ay, si ate, hindi pa natanong.
Ah, ate, bunate ka na?
Natanong ka na ba? Halika.
Ay, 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 ay.
Hindi pa.
Si ate.
Vico, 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 Vico.
Sino yung O bakit si Mayor Vico Sotto?
Galing.
Magaling siya.
Ayan, Mayor Vico pa rin.
Gwapo ba siya? Hindi.
Guwapo!
Okay. Thank you, ah.
Ayan. <laughs> Ayan, tingin po, tingin po.
<laughs> Sir, isa na lang natitira. Ha?
Ano naman?
Yo.
Ito tayo, bro. Kuya kayo, Vico, Sara.
Okay.
Pagka mayor, sino po kayo, kuya?
Kukuya, ha? Vico.
Vico pa rin. Thank you, Vico pa rin, bro.
Vico. Bakit po si Vico Sotto?
Ito naman. Ate, kayo.
Maganda, okay.
For mayor, kalye survey lang.
Siyempre yung dati pa rin mayor.
Sino pangalan?
O, bakit? O, sino po pangalan?
Ayan si Vico Sotto.
Vico pa rin.
O, bakit po si Vico?
Eh, maganda yung pamamalakad.
Oh, maganda, bro, eh.
Gwapo ba siya? Hindi.
Wala na. Ay, gwapo naman po.
Ah, ito, ito, ito. Ito, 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 mga katricycle.
<laughs> Okay. Ate, mawalang galang na.
Ah, ano pa? Kuya, kayo, kaya.
Mayor ng Pasig.
Biko? Yun lang.
Sino po? Vico, Sara.
Sino dyan, te?
Ay, hindi ka pabutante.
Sino?
Sino, sino?
Biko pa rin.
Vico, okay. Thank you, thank you, thank you.
Ikaw, ma'am. Ah, wala. Bata pa pala. Thank you, thank you.
Sir, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig. Vico, Vico.
Biko, ayan, lakas. Thank you po, kuya.
Thank you, thank you, thank you very much. Mga estudyante,
Ah, di pa yata butante yan, bro, eh.
butante na ate. Butante na? Hindi pa. Hindi pa butante?
Wala, hindi pa butante yata, bro. Mamadali. Yan, dito tayo. Ito po ang Eusebio Avenue, Maybunga, Pasig City. Hello, ate! Baka naman. Sino?
Mayor Vico or Sara Discaya?
Secret.
Secret.
Secret. Ayan, secret.
Okay, ate.
Kung sabihin mo yung secret, sino?
Time, time. Oh.
Secret nga po.
Ah, secret nga pala. Oo nga pala.
Hindi ka pa makapag-decide.
Ate, magandang hapon po, ate.
Ate, oh, magandang hapon po.
Baka naman.
Welcome po sa Kawawang Cowboy Vlogs. Mayor ng Pasig.
Sino po ang napuso mo dyan?
Dalawang maglalaban-laban officially.
Ayan.
Siyempre, Vico Sotto.
Okay.
Vico Sotto pa rin.
Ate, tinatanong namin ito. Ang ganda niyo po.
Ay, ano po?
Ang ganda niyo
<laughs>
<laughs> Ay, thank you.
po. Ate, bakit po si Mayor Vico Sotto?
Kasi mas naging okay yung pamamalakad niya dito sa Pasig.
Sa Pasig. Ayan.
Hindi, honestly, hindi ako taga ano hindi ako taga Pasig.
Okay, okay. Sige, okay.
Ayun lang.
Oo, yeah, taga Muntinlupa ako. Pero kasi,
Pero saan ka bumuboto?
Muntinlupa.
Muntinlupa.
Muntinlupa, okay.
Ayan.
Okay lang po yun. At least na-interview namin kayo.
Ah.
Pero yung simpatiya nyo nandito, ano?
Pasig. Oh.
Okay po. Doon po sa aming scoring, ay yung boto nyo, hindi kasama.
Wala. Oh.
Kasi dapat sa Pasig lang. Pero kasama kayo sa video.
Ito naman mga
Ay!
Ma'am, thank you ha.
Thank you. Ha?
dito kaya bro, parang
Anong pagkakaano nila?
May time kayo.
busy. Ano ba to? Ano ba? Ano ba?
Kawawang COVID lang.
Ah, buti ka pala to.
Sir!
Meron pa rin. Yes po, sir.
Kuya, taga Pasig kayo?
Vico!
Ay, hindi bro.
Thank you, ma'am. Ikaw, sir.
Taga Pasig.
Thank you, sir.
Kayo? Ayun oh, sila ma'am oh. Punta kaya natin to. Hello! Ma'am, papasok naman po kami. Tara.
Kitchen na yan, bro.
Ha?
Kitchen na. Okay lang po, pumasok kami.
Pasok po kami, ma'am.
Hindi, ayaw mag-okay. May tulog. Sir!
<laughs>
Kalye survey, sir. Kalye survey. Mayor po ng Pasig.
Ah, kuya. Ayaw nila magpasok. Ayan, dire-diretso lang. Basta may magpatanong, saka tayo magtanong. Ayan.
Walang galang na po, kalye survey, mga kawawang po.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Yan, kuya.
Ikaw, kuya.
Mo, bago naman.
Ha?
Bago na, hindi, sino po? Sabi mo para sa score. Sara, ikaw, ma'am.
Sara.
Oo. Vico, bakit po si Vico Sotto?
Vico. Oo.
Basta, bakit po si Ma'am Sara?
Wala, baka
Dahil bago naman. Okay.
Oh, yan. Thank you po.
Sir, thank you, thank you, thank you.
Thank you, Ma'am Sara at Sir Vico.
Okay.
Ayan po, ayan, picture mo. Ayan, oh. Tignan nyo.
Yan. Okay po, thank you, thank you.
Ayan, ayan. Dito sa kabila, bro.
Search po sa YouTube.
Ayan, dito, meron dito, bro. Hello, makikipasok po kami, ma'am, ha?
Okay lang, sir. Kalye survey.
Kalye survey po. Sino ka dyan?
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan? Wala ka idea. Okay.
Wala kayo, kuya?
Okay. Estudyante, estudyante po.
Wala. Ayan, si kuya.
Sir, magkikala ka. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Sino kuya dyan?
Mayor ng Pasig, sir, sino yung napupusuan?
Huwag mong subukan.
Ikaw, sir.
Masisira ang buhay mo.
Vico, Sara.
Vico, Sara. Vico, Sara. Hindi, kalye survey lang po ito, kalye survey lang po ito.
No comment kayo. Kung magko-comment kayo, kuya, kunyari.
Vico, Sara, Mayor ng Pasig.
Wala kayong comment.
Sino po? Ha? Dalawa lang yan. Dalawa lang yan. Hindi sila maglalaban-laban. Wala? Wala pa?
Wala pala si kuya. Sila pala.
Wala pa. Mayor po ng Pasig.
Kuya, baka naman. Makiki-albor lang kami sa salita. Sino kayo? Parang,
Eusebio Toto, no?
Sara kayo, no? Sara kayo?
Meron na ba, sir?
Ah! <laughs>
Meron ka na? Sir, kayo dyan, wala pa talaga. Ikaw, sir, wala pa rin.
Wala pa talaga. Ay, secret yan.
Ikaw, ma'am, meron ka na po. Wala pa rin.
Wala pa rin.
Kuya, meron ka na? Sino po?
Hindi na natin kilala, bro.
Yung babae, hindi mo kilala? Si ano po, di Sarah Discaya.
Sara,
Sir, meron ng Pasig. Okay, Vico.
Vico pa rin si Kuya. Yan, yan. Dito naman tayo. Ganda! Hello!
Hospital. Ito yung bago ito, bro, ano?
Sir, may ano naman kami. Albor lang, one word. Sino po kayo? Mabuto kayo?
Sir, mawalang galang na, mayor po ng Pasig. Sara.
Vico, Sara.
Sara. Vico. Vico.
Ate Ganda kayo po, Ate Ganda. Kayo kayo dyan.
Matigan na. Mayor po ng Pasig. Mayor Vico.
Vico.
Ikaw, sir. Sara.
Ate, ma'am.
Sara. Okay.
Vico. Vico pa rin, bro.
Vico. Ate, tinatanong namin, bakit po si Mayor Vico incumbent? Bakit po si Mayor Vico ang napili nyo?
Ah, magaling.
Magaling siya.
Ayan, ate po. Kayo pa, si Ate Ganda.
Gwapo po ba siya?
Ate, kayo naman. Kayo.
<laughs> Ikaw, ma'am, bakit po si Vico?
Vico pa rin. Ayan. Vico pa rin, bro.
Ma'am, bakit po si Vico?
Ayan na, dalawa na yan, bro. Ando na. Ate!
Okay, thank you po. Ate, mawalang galang na. Mayor ng Pasig, sino?
Vico, Sara. Yan, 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 yan.
Ha? Mayor ng Pasig, sino?
Sino, sino?
Vico.
Ikaw, ate.
Vico, kayo ate.
Ah, wala si ate.
Ate, mayor po ng Pasig, sino?
Sino dyan?
Para sa akin, kay Sara na lang ako.
Oo.
Sara na lang.
Bakit naman? Bakit naman?
Eh, yung housing na ano ko na...
Napupusuan.
Hindi, yung housing, simula pa kay ano eh, termino pa ni Mayor Bobby dati.
Oo.
Ah,
Nag-request na ako hanggang ngayon, wala pa rin. Tapos kay Mayor Kiko, unang termino, nag-request ako.
wala pa rin.
Pangalawang termino, wala pa rin. Tapos,
Ah, ganun?
Ano yung na-request nyo?
na mapabilang ako sa ano, mabiyayaan ng housing unit.
Ah, housing. Meron bang pa-housing dito?
Meron po.
Oo.
Sige, baka
Okay, ate, sige.
Marami pong housing ang
mamadali na.
Pag napanood po yung interview namin sa inyo, baka sakali.
problema. Ang ganito po kasi yung problema.
Ayan.
Ang problema po kasi, sasabihin nila,
Oo.
Kayo ate, kayo naman kayo ate.
wala pong bakante.
Vico Sara.
Tapos,
Vico Sara, pagka mayor. Vico? Vico, ayan, ayan, Vico.
maraming
Kuya kayo, Vico Sara.
Sige, sige po, ate. Sige po, ha. Yan po ay napanood yan.
<laughs> Salamat po ate, thank you po.
Panood yung video. Okay, thank you po, thank you, thank you.
<laughs> Ay.
Ate, mawalang galang na.
Ate, mag-isolve lang kami ng pinakamaganda mong salita.
Mayor po ng Pasig. Kuya, mayor ng Pasig.
Wala si ate. Ayan si ate, buti yan.
Ate, mayor po ng Pasig. Vico Sara.
Ayan si ate. Wala si ate. Ate kayo?
Ate, mayor ng Pasig.
Kayo ate?
Vico Sara.
Vico Sara?
Vico, okay.
Parang si ate.
Kuya, meron ka na? May napili ka na?
Vico kayo ate? Ayan, Vico.
Vico?
Ba't ikaw ate, kanino ka?
Biko.
Ayan, Vico pa rin.
Okay nga.
Kuya kayo po, kuya. Vico Sara.
Quezon City po po.
Ah, Quezon City siya eh.
Survey tao. Vico Sara. Bakit po si incumbent Mayor Vico Sotto?
Ah, kasi po, okay naman po yung last, ano.
Last time niya kayo. So, bilib ka doon sa pamamalakad niya. Okay, ma'am, thank you ha.
Ah, okay. Thank you, ma'am. Ingat po kayo, ma'am. Talagang Vico talaga si madam. Ayan, dito naman. Ma'am.
Lapit ka lang konti.
Vico Sara.
Mayor ng Pasig po, sino po yung napupusuan?
<laughs> Ay, ma'am, kayo. Vico Sara.
Sara po. Ay, Biko.
Sara. Ah, Vico pala. <laughs> Thank you. Oh, Vico rin pala si kuya. Ayan, kuya, Vico rin. Thank you po. Oh, ayan.
Ate, ate maganda.
Sino ka, ate?
Mayor o, Pasig.
Ha?
Sino ka? Vico Sara?
Ano, Biko?
Ah, Vico. Ayan, thank you po.
Gwapo ba siya?
Mas, ano ba? Anong gwapo?
Ayan. Oh, ayan na.
I cannot pray.
Ate, kayo na kayo. Vico Sara. Oh, Vico. <laughs> Ay, yeah. Pero yung mga kaiba.
Ito si ate.
Ayan, ito. Ate, Vico Sara.
Ate, Mayor. Oh.
Oh, yeah.
Sino?
Biko, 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 Biko.
Bakit si Vico Ilaw?
Vico.
Bakit si Vico?
Vico pa rin. Ayan, oh.
Basta Vico.
Oh, ito, mga kataskel. Vico Sara.
Ito.
Oh, ayan, City Hall. <laughs> Uy, kakaiba yung mga...
Ate, thank you ha. Ingat na pag-uwi.
Ate, ingat po kayo.
Walang galang na. Ma'am, Mayor ng Pasig, Vico Sara.
Ate, baka naman. Sino po?
Sino?
Bakit?
Mayor, sinong ano? Ate, sino?
Emil de Papin daw, wala naman. <laughs> Sige po.
Ate, survey, Mayor ng Pasig. Vico, Sara.
Parating ko lang eh.
Vico, okay. Sir, mawalang galang po.
Biko. Biko po, kuya. Biko.
Vico, sir.
Biko ka rin, kuya?
Ba't nilagyan dito yung wala?
Biko.
Okay, sir, tanungin natin si sir. Sir, bakit si Mayor Vico?
<laughs> Basta Biko lang siya.
Vico ang gusto mo, pero hindi mo alam.
Ah.
Hindi, hindi ko rap.
Ah! Sorry, sorry, sorry.
Ah, hindi corrupt.
Hindi corrupt. O, ayan po mga kaibigan.
Ayan. Eh, kuya, kuya.
Napakinggan nyo si Kuya, ha?
Hindi corrupt.
Solid talaga.
Kaya sinabi niya, pumarehas ang laban. Parehas ang laban, parehas ang botohan. Sino manalo, mayor is mayor win.
Ayan. Dali.
Ah, okay. So, neutral po kayo.
Neutral, kuya. Ayan.
Bakit si Mayor Vico?
Kasi siya po yung nakakapagpatupad ng skate park sa Pasig.
Yung alin?
Skate park sa Pasig.
Ah?
Skater po kasi ako eh.
Skate park.
Butante rin po ako.
Oh, skate park.
Saan banda yun? Saan yun?
Oh, sa may saan yun?
Broadway?
Malapit sa may Libis? Wala.
Lahat lang.
Ah, sa may Floodway.
Ah, sige, punta kami ron. Punta kami nga doon. Maraming tao ron.
Punta kami doon.
Oo, marami.
Oh, sa may Floodway.
Ay, sige. Mamaya.
Ikaw, sir, butante na? Hindi pa.
Hindi pa.
Okay. Sir, thank you, thank you.
Wala.
Thank you po.
Appreciate po sa time ha, mga sir. Ayan pa, punta natin nga yung skate board na yun. Kuya, Pasig ka?
Okay. Sino pa yung napupusuan mo? Mayor Vico Sotto or Sarah Discaya? Vico, bakit mo si Mayor Vico?
Biko. Trip mo lang, oh.
<laughs> Okay, sir. Thank you, thank you, thank you.
Ayan, tingnan po.
Hindi tayo, bro.
Ah, si...
Medyo wala na doon, ha. Babalik tayo, sir.
Kuya, makikisorbo naman kami. Baka pwede.
Kami saglit lang, mga ilang segundo lang. Mayor po ng Pasig. Sino po? Vico.
Biko.
Ikaw, sir. Vico. Bakit mo si Vico Sotto?
Biko pa rin.
Mas gabay mo na siya. Ikaw, sir, bakit mo si Mayor Vico?
Teka, kuya.
Nararamdaman ko na siya talaga.
Ah, siya talaga.
<laughs> Sir, thank you, ha.
<laughs> Teka po, kuya.
Okay, thank you, thank you po.
Yan.
Manok natin dito.
Manok eh. Kuya, Vico Sotto. Ayan, dito bro. Ba? Wala na yata rito. Ayun, doon. Marami ron.
Dito muna tayo, bro.
Ayan.
Ma'am, Vico, Sara.
Sino?
Vico, ikaw. Vico, oh, yan, kakaiba.
Biko pa rin. <laughs> Kahit palis na, Biko pa rin eh. Ito, sir. Ito, bro. Sir, magandang hapon po, kuya.
Pasig po ba, sir? Pasig. O, walang galang na, sir.
Sino ang ano dito? Sino ka, Biko? Sara?
Kalye survey po ang tawag dito. Vico, Sara.
Biko po ako.
Biko pa rin.
Vico, okay, thank you, sir. Thank you.
Tingnan po, sir, ha? Ingat po.
Kayo ba ay mga taga-Pasig? Welcome to ah. Okay, ito, simpleng tanong. Incumbent Mayor Vico Sotto or Sara Discaya?
Vico Sotto po.
Vico Sotto.
Ikaw, sir.
Ay, hindi siya taga ron.
Neutral ka. Ikaw, sir. Ikaw ba? Vico, ikaw, sir.
Vico pa rin.
Vico pa rin.
Okay, pangalawang tanong.
Vico pa rin.
Bakit si incumbent Mayor Vico Sotto? Ano yung nagustuhan mo sa kanya?
Unang-una, subok na po siya, then hindi po siya korap.
Ayun.
Okay, ikaw, sir. Sige, sige, sir.
Tsaka ano po, hindi siya bias.
Ayun.
Oh.
Ngayon ang lumabas yan eh. Nung pandemic, wala yan si Sara na yan eh.
Ay, ganun ba?
Ayun pala naman eh.
Hindi nga.
Ngayon lang
Kayo kuya, kayo naman kuya.
Hindi
Ano naman kayo dyan?
Ikaw, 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 ah.
Ayan, Vico rin bro.
Si Vico. Sino, sir po?
Vico pa rin.
Vico, okay. Bakit si Vico?
Ayan.
Lumantag lang siya.
Eh, ano, pero hindi naman nagsabi, please.
Ay, may sound na ba bro? May sound na dyan. Dito tayo bro. At dito pa rin sa kabila kami magkakandak ng Kalye Survey. Eusebio, Maybunga, Pasig City. Ayan. Ate, ate, baka naman.
Ate, mayor po ng Pasig.
Sara, Vico.
Ay, dyan, tatlo, mayor ng Pasig, dali!
Vico, Sara. Vico.
Kalye survey, kalye survey.
Kalye Survey lang po.
Ha?
Kalye survey, kalye survey.
Pagka mayor, sino sa mayor na yan? Sino pamilya mo?
O, Vico Sotto.
Vico Sotto, ayan.
Okay, bakit si Vico Sotto?
Siyempre, marami siyang ano.
Marami nagawa. Okay, thank you po.
Ate, oh.
Ate, ingat ate ha.
Search mo sa YouTube, ha.
Ayan.
Thank you, thank you.
Ate, ate, baka naman.
Ate,
Sino dyan? Vico Sotto, Sara. Pagka mayor. Ha?
Wala man suman.
Mayor Vico or Sara?
Ha?
Wala po suman.
Wala pa. <laughs> Yung Vico kasi suman yun eh.
Ayan.
Pero sino kayo?
Ayun na, yung pogi.
Pogi.
Okay, ikaw.
Siyempre yung pogi.
Pogi, ikaw.
Pogi pa rin. Ito.
Oh, bakit naman? Bakit?
Tatlo kayo, for Vico?
Bakit?
Okay, thank you po.
Siyempre, ano, marami sila yung
Okay, thank you, thank you, thank you.
Ingat po kayo, mga Vico.
Rodel Paderes, La Suerte TV, ha?
At kuya. Ayan. Kuya, kuya. One word lang, sino ka dito? Kung may boto ka. Vico, Sara.
Ay,
Depende sa offer. Oh.
ano na lang,
Depende sa previous na ibibigay. Depende na lang.
wala naman sabihin na, man, dahil sana na ako sa putuhan na walang problema.
Ah, wala, wala bro. Oh, wala kang desisyon.
Okay, okay, kuya, thank you, thank you. Thank you, kuya.
Sige po. Ingat kuya, ingat.
Okay po, tabi po tayo. Okay.
Ayan. Paano ngayon ito bro?
Bro, tabi tayo po. Tabi.
Ayan, doon tayo sa kabila. Sige kuya, ingat po.
Doon na lang sa
Opo. Wala, walang...
kaibigan, nakasunod, ha? Tatawid po kami ni La Suerte TV.
Ayan bro, pagpasin natin to.
Pupunta naman po kami sa northbound. Andito po kasi kami ngayon sa southbound.
South. Ayan bro, pagkalagpas itong kusit, tirahin na natin. Ayan bro, teka lang bro. Ayan na. Oh, ayan, ayan. <laughs> Oh, ayan, ayan, ayan bro.
Punta sila, sir. Mayor ng Pasig.
Sino po?
Vico Sara.
Vico.
Ikaw, sir.
Vico. Vico pa rin.
Okay, thank you, thank you.
Tingnan po, ingat kayo sir ha.
Wala na yata dito ah.
Ma'am, solid Pasig po kayo? Mayor po ng Pasig. Vico, Sara.
Sino po? Biko?
Sir, Pasig po kayo? Sir, okay lang, tanungin. Vico, Sara.
Ah, compound na pala to ah. Pasensya na po kayo.
Oh, Vico, Vico, Vico. Bakit Sir Vico?
Biko. <laughs> Maganda po malakad.
Maganda pa malaki. Thank you.
Tingin po sir ah.
Ma'am, Mayor Vico or Sara Duterte?
Ito.
Vico, okay.
Biko pa rin. Ay.
Sir, okay lang? Kami po yung mga karawang cowboy vloggers.
Pasensya na kayo sir ah. <laughs>
Ay kami walang bala, magkakita ng pera.
Kakaiba yung kalsarbi namin eh.
Sino po ang napupusuan?
Ayan.
Mayor ng Pasig.
Lalaki ako eh.
Vico, ikaw.
Biko. Yes ma'am, Biko.
Lalaki ako, Biko.
Biko.
Vico, ikaw, sir.
Ah, si ma'am ganda, Biko rin.
Pangalawang tanong, bakit si Mayor Vico Sotto?
Eh, si Vico po may magandang nagawa dito sa Pasig.
Subok na.
Ayan, subok na.
Subok na.
Kaya naman pala. Thank you po.
Ito, sir.
Appreciate po, ha.
May natira pang isa.
Ayan, ha.
Pakitype lang po sa ano, sa YouTube, ano, channel.
Ito na si Kuya na lang last. Kuya, baka naman kayo.
Thank you, thank you. Meron ka na ba, sir?
Oh.
Biko, Biko.
Vico.
Ayan, Biko pa rin.
Sir, bakit si Mayor Vico?
Thank you po.
Eh, mamasahan, masahan.
Maasahan talaga eh.
Okay, thank you, sir.
Ay, ito na bro. Ito. Yung palabas ng dalawa. Eh, ito, boundary. Ah, ma'am, kayo. Biko, Sara. Biko pa rin.
Thank you, mama.
<laughs> Thank you po, ingat.
Thank you.
Ayan. <laughs> Ito bro, dalawa. Lapitan natin to. Wala na mawawala eh.
Dalawang, sir. Mawalang galang na. Kalye survey, meron po ng Pasig.
Yeah, may kay Albert lang sa salitang magandang ano yan.
Wala pa po kami ano, sir.
Ikaw, sir. Wala pa na napupusuan.
Wala pa rin pala. Teka po.
Okay, thank you, thank you, sir.
Ayun, kaya naman pala.
Thank you, thank you.
Butante ng province eh. Ayan, still, dito pa rin sa Eusebio Avenue, ano? Ah, doon tayo bro, wala na? Ah, wala na. Hindi, dyan na lang sa northbound. Dito pa rin kami magpapatuloy ng aming pagkandak ng Kalye Survey.
Saan sila? Okay, thank you.
Wala po itong cut-cut, kahit wala po kaming natatanong. Basta hindi kami nagkakat, ano po? Ito na bro, kabila, ito.
Ito na mga kaibigan, ha?
Wala na yata ang matanong dito ah. Emergency na to. Nakikita ko dito. Bakit ganun?
Bro, balik tayo. Nasa kabila lahat eh.
Ayan, sige. Oo nga, no?
Ayun o, tatlong babae.
Ito, oh. Meron pa to. Ayan, fire.
Sir, wait lang, wait, wait, wait lang, sir. Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan? Ikaw, sir. Ay, galing ka na sa kabila pala.
Ah, wala yan. Kabila yan, bro. Ito, kuya. Pasig ka? Wala. Ayos yung ganda. Paano na to?
Hello po.
Wala na. Ang ganda, baka naman.
At saka La Swerte TV. So, simula po sa araw na ito, mapanood po kayo sa buong mundo. Sino po yung napupusuan nyo?
Biko po.
Vico. Ikaw, ma'am.
Biko.
Yung totoo po. Ikaw, ma'am.
Biko pa rin. Biko pa rin.
Ngayon, pangalawang tanong, sino po, bakit si Vico Sotto? Sige po.
Basta gusto lang nila. Ayaw nilang mag-comment, bro. Ayan.
Bakit po si Vico Sotto? Ma'am.
Ah, si ate dyan.
Bakit si Vico Sotto?
Ma'am, ganda kayo dyan.
Ah, hindi ka nabuto dito. Okay.
Ay, hindi yan. Thank you, thank you.
Basta si Vico Sotto ang gusto niyo, ha. Okay.
Thank you, thank you po.
Thank you, thank you, thank you, ha, mga ma'am. Thank you po.
Tuloy-tuloy sa pagpatuloy ng aming pagkandak ng Kalye Survey.
Ito na mga RC student.
22 na pala tayo.
Hello po.
Kuya, Pasig ka? Pasig kayo mong boto. Sino dyan? Vico, Sara.
Ano po, kwenta po ako eh.
Ay, kayo ate. Kayo kayo dyan? Pasig. Vico ka pa. Kayo ka? Sino pangalan? Pangalan?
Sara.
Sara, thank you po. Ayan.
Bukod sa pagiging gwapo niya, kagaya namin, bakit?
Para ano?
Malaki na po improvement sa Pasig compared sa dating naging mayor.
Ayan.
And kita naman sa mga tax na binabayaran natin na may
May napupuntahan.
yes, may napupuntahan. May
Kaya mahal na mahal niyo po si Vico.
Saan kayo nag-work dito sa Pasig General?
Apology.
O, GT kayo.
Ah, okay. Ayan, thank you po.
Ma'am, sa inyo dalawa, thank you. Ikaw, sir, okay lang ba?
Ayan po.
Tanongin ka namin, mayor po ng Pasig. Dito. Bakit po si Vico?
Vico pa rin. So, tatlo sila, puro Vico na.
Yung isang cheese po, may hotdog.
Scholarship yan.
Ayan. Thank you, thank you po.
Okay, sa inyo po. Thank you very much, ha. Rodel Paderes po sa La Swerte TV.
Appreciated, ma'am, ha? Hi, sir.
Okay. Ikaw, sir, okay lang ba?
Ayaw ni sir.
Ako taga Pasig, sir.
Ay, hindi taga Pasig eh.
Ito, dalawa.
Yan si madam.
Hello po, mga botante ng Pasig City.
Hindi po ako taga-Pasig.
Ay, hindi taga Pasig eh.
Ikaw. Okay. City Pasig. Ikaw, hindi rin.
Wala, hindi taga Pasig.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Ito po, ito mga ano. Taga Pasig po kayo, madam? Pasig? Sino pong inyong pipili, napusuan niyo dyan? Pagbuboto kayo? Vico, kayo, sir? Ay, hindi. Ayan. Thank you, thank you. Sir, Pasig ka?
Hindi pa rin. Okay.
Ah, wala.
Ha? Subok na talaga. Okay, subok na daw si Vico Sotto.
<laughs> Sige ate.
Pero si ate, hindi pa botante. Ano?
Butante ka na ate? Ay, hindi pa.
Hindi pa.
So, Biko lang, isa lang.
Hindi pa siya nakapagparehistro kasi ka-18
Oo, kasi, kaiitin na niya. Parehistro na para
Kay 18 lang.
sa ano.
Okay.
makabuto na rin. Ayan, tiga ate ha.
Okay. Kasi malapit na midterm election. Ate, thank you ha. Rodel Paderes, Las Swerte TV. Ha?
Ayan ate, appreciate, appreciate.
Sa YouTube, sa YouTube.
Ayun. Ayun, dalawa ate.
Appreciate, appreciate.
Ano?
Buka natin yung barka bro.
<laughs> Ayun si ate, oh, tatawid yan eh.
Ito na, ito na.
Ano?
Ma'am, thank you po ha.
Appreciate, ma'am.
Sir, Mayor ng Pasig, Vico, Sara. Vico.
Biko pa rin. Kayo, ma'am.
Ikaw ate.
Biko pa rin.
Vico. Ate. Vico.
Biko pa rin. Ayan na. <laughs> Ito na pala. Ganito na pala ang diskarte dito.
Ma'am, thank you ma'am ha.
Appreciate, ma'am. Ingat po kayo. Ayun to si, ano, si Pasig. Ayun, uniforme. Salubungin agad natin ito, bro. Ayan, dito. Ma'am Ganda.
Ma'am, Mayor po ng Pasig.
Biko, Sara. Aba, wala.
Wag daw muna, wag daw muna. Halika na bro.
Ayan, okay, fire. Ito na yung Rizal.
Sir, okay lang ba? Kahit naka-uniform. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ay, hindi taga Pasig pala, bro eh.
Okay.
Sige po, ito si ate. Ate kayo. Pasig. Sara, Biko.
Vico.
Biko, kayo, ma'am. Biko pa rin, bro eh.
Hindi pa lang po to.
Ingat po kayo, ma'am. Wala na, bro, dito po.
Ano ba, doon talaga ang daanan bro sa kabila.
Oo nga. Baka dito, parang matumal dito ang tao. Ano nangyari dito? Hey, hey! Hey! Ayan, ayan, ayan.
Sir, solid Pasig. Solid Pasig ka.
Taga-Cainta po ako eh.
Kahit ka, okay, thank you.
Kakainta.
Thank you, thank you, thank you.
Oo. Ay, ito, mga owners. Ito, natanong natin si Ma'am Ganda. Eto na, 26 minutes na naman kami. Tapos na naman ang aming kinandak ng...
Kuya, hindi niyo tinatanong. Kuya,
Ay, kuya, kayo na po kayo.
Ha?
Kayo na kayo dyan.
Ako mahirap pumili, hindi pa kami.
Ay, hindi pa pala ate.
ako taga-Cainta ako eh.
Ah, takainta.
Mahirap pamiliin yan, kuya.
Ayan, tingnan po.
Kaya
Apo, okay. Ah, wala yun. Takainta pala si ate. Wala si Sarah.
Bro, halika.
Sino yun? Ay, kuya, ate.
Mayor po ng Pasig, Vico Sara. Mayor ng Pasig, Vico Sara.
Ayaw. Ayaw talaga. Ate, baka naman. Mayor. Sino mayor mo? Sino? Ayaw pa rin.
Okay. Bakit po si Vico? Samantalang ang Vico ay matamis, masarap.
Sino-sino dyan ang Biko? Tatlo kayo?
Tatlo sila. Bakit po, bakit?
Ayan. Bakit si ma'am? Ma'am, kumakain pa kasi, kumakain pa kasi.
Bakit po si Vico?
Ah, sige, tapusin niyo na muna yan.
Bakit po masarap ang balat?
Ayan. Mga empleyado kayo, no? Kaya puro Biko kayo, no, ma'am? Salamat po ng marami, ha.
Nadami ang sebo nyo.
Ayan, yan. Ito sila, sir.
Pero sa totoo lang si Vico.
Sir, matanong kayo? Ah, wala si sir. Paano na ito? Eh, bro. Ayun.
Bro, hindi yata tayo nakapunta doon sa looban.
Kaya nga eh. Pakilig tayo rito.
Pero 27 na tayo bro eh.
Oo nga eh.
Ha? Hindi, ganito na lang. Tapusin natin ito dito. Tapos pasukin natin looban hanggang doon kaduluduluhan.
Ah, okay.
Isang video pa yan. Kahit abutin lang ng 15 minutes, okay na.
Sige mo. Okay na.
O ito, mga kaibigan, mga viewers, ano?
Ito po, tinutuloy namin po ang aming paggandak ng Kalye Survey.
Tinatapos po natin.
Ayan ha, mga biko yan, tatlong biko yan. Ayan ha, oh, ayan. Thank you po ate. Ayan, salamat po ng marami sa inyong pagtutok sa aming kandak ng Kalye Survey. Eh, ito po, natapos na naman ang aming pagkandak ng Kalye Survey sa pangatlong video po, ano. At still, yun pa rin ang vlog namin po for Mayor Sara at si Mayor Vico, ano po. At bro, pasok!
Okay, kagaya ng sinabi ng aking kaibigan na sila Swerte TV, ako naman po si Rodel TV, ano? Ito pong video, ito pantatlo namin, ano? Tinapos po namin dito sa Eusebio Avenue, Maybunga, Pasig City. And pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming channel. God bless you more. Thank you. Salamat. Salamat.
Appreciated po sa buong mundo. Nanonood sa atin po.